Boss Art TV.
Yo, what's up mga kabrader? Alam nyo ba nung araw ay usong-uso ang gupit na to at talagang itong gupit na ito ay gupit pa ng mga magsasabong mga kabrader. So ngayon mga kabrader, paano ba ma-achieve ang gupit ng magsasabong nung araw pero ngayon ay sikat na? Ginugupit na ito ng mga artista tulad ni Daniel Padilla at Ibong Navarro. So yan po ang ilan sa mga nagpapagupit nito mga kabrader. Kaya ito ang gagawin nating tutorials ngayon mga kabrader. Ang tawag ngayon sa gupit nito mga kabrader ay upgraded na ha. Mullet mga kabrader. So yun araw ang tawag dito sa gupit na to mga kabrader ay 7 lang. Kumbaga long back. Yan. Yan ang tawag ng gupit ng araw nito. So yun mga kabrader, kung naumpisahan nyo yung unang ginawa natin mga kabrader, yan, sundan nyo lang mga kabrader. At yan puti na yan mga kabrader, 0.5 yan mga kabrader. Ito yung mullet na classic mga kabrader. Grabe, may aso na naman dito mga kabrader. Kung naririnig nyo yung kahol, di ba? Napakasarap sa tenga, lalo pa ng pag nanggagalaiti yan mga kabrader. Sobrang sarap sa tenga na masakit. So yun mga kabrader, ito na, malapit na tayong matapos dito sa right side mga kabrader. Nililinyahan na natin para makuha na natin yung hubog ng kanyang patilya mga kabrader. Gamit yung ating detailer na yan na sobrang solid. Meron tayo sa TikTok niyan mga brother, pero pwede kayong bumisita lang sa atin sa TikTok natin mga kabrader. So yun mga kabrader, ano, mag-aahit na tayo dito. Ihubog na natin yung napakasolid yung patilya nitong model natin. So shoutout sa iyo model, napakapogi mo pala sa personal mga kabrader. Oh. Yan, kung nakikita nyo yung itsura niya mga kabrader, ano, may pagka-Japanese na Korean. Yan, napakasolid nitong customer natin na to. Medyo matagal na rin natin suki ito mga kabrader, kaya talaga napakatindi. Yun, nandito na tayo sa kaliwa mga kabrader. Same process lang naman ang ginawa natin dun sa kanan. Alam nyo ba nga mga kabrader, ang gupit na to sa amin nung araw sobrang sikat. Ang probinsya namin mga kabrader, Marinduque. Sobrang sikat ng gupit na to mga kabrader. 7 ang tawag talaga sa gupit na to nung araw. O di kaya long back. Gupit to ng mga magsasabong nung araw sa amin mga kabrader. Ay sikat na sikat ka kapag nagpagupit ka nito ng mga pormahan na ganitong gupit. Yung tipong naka long sleeve ka mga kabrader. Tapos yung tipong naka-didose ka ng pantalon. Nako, sobrang suabe mo. Parang si Elvis Presley nung araw pag nakaganitong gupit ka mga kabrader. So yun mga kabrader, balik tayo dito sa ating ginugupitan. Baka ito yung lulungkot na mga kabrader. Tingnan nyo yung itsura niya mga kabrader. Oh. Pinakita ko yung buong mukha niya mga kabrader. Parang sa ganoon, makita nyo ang kanyang simpleng kagwapuhan at may pagkaala Mr. Swipe ang dating. Sa camera medyo alanganin, pero sa personal niya mga kabrader, napakagwapo niyan. Ala Jungkook ang dating niyan mga kabrader. Tingnan nyo naman oh, may pagka Mr. Suave. Yun, tapos na tayo mga kabrader. Napahabang usapan natin mga kabrader. Baka naman pwedeng makahingi ng isang palo dyan mga kabrader, o utangin ko na muna. Saka ako nababayaran yan pag kumita na tayo. So yun, maraming maraming salamat. Thank you. Napakalupit pa ng tiger look nitong ating kabrader, ano. <laughs>